Nyo. Kahit presidente ka pa ng Pilipinas, kung mali yung utos mo sa akin, hindi kita susundin. Sino ka ba para, para, para sundin ko, di ba? O, may tama daw ako eh. May tama daw ako. May tama ka, sir. Kahit pa mapanood to ni Bongbong Marcos, ha, ni Sir Bongbong Marcos, Sir President, pakinggan mo tong sasabihin ko, sir. Isa akong pulis ng Pilipinas. Pero hindi ako sang-ayon sa ginagawa mo, sir. Di ba? Hindi ako sang-ayon sa'yo. Kahit ano pang sabihin mo, sir, hindi ako susunod sa'yo. Kasi hindi mo naman ako pulis eh. Bakit pulis mo ba ako? Pinapasahuran mo ba ako, sir? Hindi.
Ay nako. Ito na sinasabi ko sa inyo. Kayo, hindi kayo nag-iisip. Ang tagal nyong pinaghirapan na makuha ang posisyon nyo. Tapos sa isang iglap lang mawawala dahil lang kamo sa hinaing. Hindi mo ba alam na ang ginawa mo is laking kawalan sa'yo? Hindi lahat ng hinaing o kung ano man ang dinadamdam mo, lahat masusolusyonan. Pati career mo. Ngayon, wala na. Kung hindi ka din naman, kung hindi ka din naman, ano, akala ko lahat ng kagaya mo nakakagraduate, matatalino. Naka-uniform ka, tapos magpo-post ka, magla-live ka sa Facebook. Sisiraan mo pa ang Pangulo. Alam mo na nasa gobyerno ka, nagtatrabaho. Dapat nagtanggal ka muna ng uniform mo bago ka magsalita o mag-live sa Facebook ng mga hinaing mo. Ngayon, lahat ng pinagpaguran ng mga magulang mo, mawawala sa isang iglap. Hindi mo ba iniisip kung anong hirap ang ginawa ng magulang mo?